Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ang balita ngayon. Title, Gross Negligence, Hindi Plunder. Remulla. Ipinaliwanag ni Ombudsman Boying Remulla na maaring managot si dating House Speaker at Leyte First District Representative Martin Romualdez sa kasong gross negligence kung walang matibay na ebidensya para sa kasong plunder kaugnay ng mga irregularidad sa flood control projects. Ang ay gross negligence, I don't know, basta napakaliit na ano, napakahina nga kaso, gross negligence. Ayon kay Remulla, ang isang pwedeng theory ay gross negligence. Speaker of the House siya at siya ang pumili ng chairman ng Appropriations Committee. Kahit di siya nag-participate, dapat inalam niya rin kung anong nangyayari sa pondo ng bayan. Sa ilalim ng Revised Penal Code, ang gross negligence ay may parusang mula arresto mayor hanggang prison correctional, depende sa bigat ng kasong resulta kung ito'y sinadya. Basta mababa, ilang taon lang, 1 o 2 taon lang kapag kapreso ito. <laughs> Ang pahayag ni Remulla kasunod ng mga tanong kung dapat bang papanagutin si Romualdez sa mga irregularidad na lumitaw sa investigasyon sa ICI hinggil sa mga ghost flood control projects na pinondohan ng bilyon-bilyong piso ng bayan. Yan. Dali ah. Okay, ni-research ko ano. Gross negligence ang parusa, arresto mayor. Ang arresto mayor, eh, hanggang 6 months, pinaka matindi na imprisonment. Yung correction, prison correctional, from 6 months to 6 years. So, eh kung arresto mayor, di hanggang 6 months lang na pagkapreso. <laughs> Hayahay. Grabe naman, oy. Eh, lang daw, eh, walang ebidensya eh. Wala tayong magagawa, walang ebidensya. Narinig ko si Ombudsman Remulla. "Huwag kayong magalit," sabi niya sa taong bayan. <coughs> Hindi basta-basta magkaso kung walang ebidensya. Huwag kayong magalit dahil gawin niyo yung trabaho niyo. Maghanap kayo ng ebidensya. <laughs> Bakit? Trabaho ba namin maghanap ng ebidensya?
Eh, trabaho niyo yan. Ombudsman, NBI, DOJ, whatsoever. Kami na nga ang ninakawan, kami pa ang maghanap ng ebidensya. Siguro, yung ibig niya sabihin, ang taong bayan, <laughs> magsubmitar ng ebidensya sa ombudsman. No, sa, eh, hindi ko trabaho yan. Basta, perception. Tanong nga sa kanya ni Ma'am Luchi Cruz Valdez, public perception, sabi niya, hindi si Zaldy Co, pinili siya ni Romualdez. Hindi magawa ni Zaldy Co yung ginagawa niya kung walang basbas ni Romualdez. That's public perception. Oh, so ngayon, si Zaldy Co na ang dinidiin. Okay yun. Kaya lang, nasaan naman si Zaldy Co? Okay na lang sana kung hindi madiin si Romualdez. Kung walang ebidensya, at least, Zaldy Co, maparusahan. Medyo makagaan-gaan na yung inhustisya ng taong bayan. Eh, ang problema, wala si Zaldy Co dito. Baka nasa ibang bansa na ngayon, nakakuha na ng citizenship o passport ng ibang bansa. Kasi nga, ang bagal ng administrasyong ito sa pag-cancel ng kanyang passport. So, paano pa mapapanagot ang mga mastermind? Wala si Zaldy Co eh. O ano sa tingin nyo? Mapapabalik ba nila si Zaldy Co para panagutin? Granting ha, Speaker Romualdez, walang kinalaman, gross negligence lang. Si Zaldy Co lahat ang may kagagawan niyan. Okay na kung Zaldy Co lang. Eh wala naman, pinalayas naman si Zaldy Co. Magkakaroon ba tayo ng hustisya? Wala. Ang makukulong lang, ya, DPWH, yes, siguro may makukulong. Para maipakita ng administrasyon ito, yon, napakulong namin. Kaya lang, isang mababang engineer lang. Oh, napakulong namin, kontraktor. Eh, sila ba yung mastermind? Magagawa ba yan ng DPWH kontraktor kung walang utak? May utak niyan. Sabi nga ni Senator Alan Peter Cayetano, mga utak. Ginugulo tayo ng mga mastermind ng flood control scam na ito. Kaya, ayun, tignan nyo. Ang ICI hearing nila, urong sulong. Nung una, nag-announce na ang chairman na i-live stream, mamaya binawi. Bakit daw? Pinag-aaralan daw ang mga, ano to, parameters. Oh, ito na naman sa Blue Ribbon Committee hearing. I don't know kung ano nang direksyon. Sana ang tatahaking direksyon is tumbukin ang mastermind. Kaya lang nangangamba si Senator Alan Peter Cayetano, baka naman ang tutumbukin ng Blue Ribbon Committee hearing ngayon under the leadership of Senator Lacson, dahil babalik siyang chairman, eh baka walisin o sirain ang oposisyon. Sana wag naman. Kalimutan nyo na ba? Pwede ba kalimutan nyo na ang politika diya sa Blue Ribbon Committee hearing? Kawawa naman ang taong bayan. Inapi na nga, ninakawan pa, tapos ganyan pa na puros politika na lang nangingibabaw, administrasyon versus opposition. Tama na. Maawa naman kayo sa taong bayan, yung mga nabibiktima ng baha. Ang hirap kayang mabiktima ng baha dahil ako, naranasan ko, lumaki ako sa isang bayan, tabi kami ng Amburayan River sa Bangar, La Union. Taon-taon kaming nababaha nung wala pa kaming dike. Salamat na lang pagdating ng dike, siguro mga 10 to 15 years akong nakaranas ng baha nung maliit pa ako, every year. Nung dumating yung dike, flood control project, wow, ang tibay pagkagawa. Hanggang ngayon, nandun pa rin yung dike sa aming bayan. Walang, kung may corruption man, kaunti lang, matibay talaga ang pagkagawa. Ngayon, oh, yung pinagmayabang ng Pangulo, 5,500 flood control projects, mga substandard at mga guni-guni. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Mao na niya tagaan og yero. Makaatop na siya sa iyang balay. So mao na iyang atupan nga iyang balay. Ayan. So mao ni ang atupan nga balay niya.
Balay, <laughs> balay sa tao.
So karon na human na gyud ang balay nga Iyaha nga balay.
Balay ni Toms.
So maayo na gyud sada na tan-awon kay nahuman na ang iyang balay. So makita gyud nimo nga nakataod na gyud.
So makita gyud nimo ang view sa iyang balay.
Basta man ang tagwan.
O karon, unsa imong masulti nga nahuman na gyud ang imong balay?
Siyempre, happy kay ta nga natagaan ta, makabalay na gyud ta kay sa tanan nag-sponsor. Salamat sad sa mga para sa inyo mga kung wala pang tabang di pa ko pakabalay kay nagigluna ko sa mga ginikanan sa salamat <laughs> nga.
So pila na imong anak nga kuan ay pa ka nakabalay?
Duha.
Ah, duha imong anak. So nakigpuyo lang ka sa imong ginikanan.
Siyempre, oo. Yan ikaginta. Kung makakwarta. Salamat gid kayo kay nakabalay na ko.